Isang minuto lang ang pagitan nila, pero sapat na ba ang isang minuto para sa isang pag-ibig na hindi inaasahan? Sa isang abalang train station, nagmamadali si Leo papunta sa trabaho. Kasabay ng ingay ng anunsyo at yabag ng mga taong naglalakad, isang babae ang nakatayo, malapit sa platform, si Elle. Nagtama ang kanilang paningin. Isang segundo, dalawa, tatlo, isang ngiti mula kay Ella. Isang tipid na tango mula kay Leo, sa gitna ng dagsa ng tao. Tila silang dalawa lang ang naroroon. Dumating ang tren. Puno ng pasahero. Pareho silang pumasok, pero sa magkaibang pinto. Sa loob, sinubukan nilang hanapin ang isa't isa. Ngunit hindi na sila muling nagtagpo. Bumukas ang pinto. Lumabas si Leo. Naiwan si Elle. Isang minuto lang silang nagkasabay sa istasyon. Isang minuto lang silang nagtagpo. Pero habang buhay na ba silang maghihintay sa isa't isa?